Mapagpalang araw mga farmers. Welcome back to my channel, Athan d' Great. Bale ipapakita ko ngayon sa inyong video ay <clears throat> napansin ko kasi kahapon yung niyog ko na tanim, eh pinipiste ng salagubang yung ubod. Kaya ngayon kahapon inisprayan ko ng insecticide. Titingnan ko ngayon kung anong nangyari sa niyog na yon. Bali ito nga pala yung in-spray ko na insecticide. Disclaimer lang po dito sa ipapakita ko, hindi ako nagpo-promote na anumang produkto. Ito ay para lang na makatulong sa mga farmers na mabilis silang makakuha ng peste at hindi masyadong harmful sa mga halaman. Ito guys, yung mga ka-farmers, ito yung insecticide na ginamit ko. Ito mga ka-farmers yung ginamit ko yung insecticide. Oh. Bali Lannate. Mabisa itong pamatay ng peste. Nakalagay naman doon sa ibaba, insecticide. At pampabulaklak din ito. Bali ginagamit talaga ito sa palay, pero pagdating sa mga halaman pwede rin. Pag minsan ito rin yung ginagamit ko rito sa dragon fruit. Pag malapit na mamulaklak, eh sprayan ko na ito para lalong dumami ang bulaklak. Ito siya. Oh. Ulitin ko uli, disclaimer lang po, hindi tayo nagpo-promote ng anumang produkto. Ito po ay para lang makatulong sa ating mga farmers din nagbabakyard farming ng mga niyog. Yan, dito ang daan mga farmers. Bali may kapitbahay ako dito na mahilig magtanim ng mga gulay-gulay. Ay nakitanim dito sa lugar ko. Ped, may bunga na yan. Mag-aani ka na.
Mga ilang araw lang ito, halos lahat ay mayroong bunga.
Oo. Oo nga ano. Laging may pataba. Oh. Ito yung tanim niya ng mga gulay okra. Oh. Lulusog. Oh. Tsaka nagbubunga na rin. Nagsisimula ng magbunga. Oh. Mamulaklak, mag-aani na sila. Yan, may mga pipino. Oh. Pipino, nagpupuso na rin. Oh.
Mga ka-farmers, ito yung niyog na sinasalanta ng salagubang kung tawagin. Bali napansin ko may nabaling dahon at may mga kain na siya, mga kagat. Kaya kahapon, kagaya ng sinabi ko kanina, nilagyan ko ng kuwan ng insecticide. At may nakita ko ditong butas. Ngayon titingnan ko kung anong nangyari dito. Yan o. Yan o, kinain nila o. Ngayon dito, kahapon may nakita akong butas. Yan, titingnan ko kung anong kuwan, anong nangyari. Siyasat ko. Yan mga ka-farmers, proven. Ito. Bali patay na yung salagubang. Ayan o. Oh. Bali ang ginawa ko, binuhos ko lang dito. Yan, binuhusan ko lang dito. Kasi mababa pa naman siya. Hindi naman mamamatay yan. Kasi nung nakaraan may ginawa na rin ako doon. Eh okay na ngayon, nakarecover na na yung niyog. Bali dito siya nagbubutas oh. Ayan. At buti siguro hindi pa nakaabot dun sa ibutod o yung ubod kung tawagin. Sayang kung mapipisti lang kasi maganda na oh. Ito pa man din yung maliliit na niyog, yung drop coconut. Oh, hanggang dito na lang mga ka-farmers. At kung nagustuhan ninyo itong video ko ay sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, pwede kayo mag-subscribe. Pindutin na din ninyo notification bell para ma-update ko kayo sa mga ganitong mga pagkakataon. Maraming salamat guys sa pag-watch na itong video kong ito at God bless sa inyong lahat.